Lano, grabe ka effective guys. Ay, daghan kay nadakpan guys. May tulo ni sila kabuk ibutang nako diri oh. Napo na isa oh. Napuno og napuno og mga mananap. Wala oh, effective kay guys, no? May mo na akong lettuce ay. <clears throat> Yan, nangalayos na. <laughs> Nay kini kay ni kina-harvest naman ni guys. Na-harvest na na. Pero grabe dyan siya ka-effective oh. Yan, napalit na ko sa Shopee guys na kanya, one hundred pieces. Napo-check kauban nga panghikot. Pero ako kay gisabitan ako sa alambre kay way mahiktan. <laughs> Hmm. Dagko abi siyang malapad eh. Pero di kay siya lapad no. Pero makaon na. Sagol sa sliced bread ah, daog na. Mhm.